Oh, basketballan re, arena.
What's up, mga guys?
<laughs> Ito pang ano to?
Tuyo mo pa rin kamera ako ano, stano.
Oh. Bangga.
Ay, mga tao, medium mga vlogger no. Dito na kami sa Balibago.
<laughs>
Going to Cebu.
Bye-bye, Balibago.
Goodbye, Balibago.
Amo agi tag is hindi no?
Hindi na. Hindi niya busing na rin.
Saray ka pang sa
Sar mo si.
Silang mana niya.
Hindi ili sa kusog do. 3-5. Ako kusuga mo ron. Yawa na.
What's up, mga lodi?
<laughs> Uwi na kami. Dito na kami sa highway. Highway patungong Maynila.
Karton, ano, karton,
Ha? Wala. Sa likod.
Mga badyaw yan. Ano na, mga tag na, eh, layo ang manigiyat. Tagidyo ta nagkaon na. Di na lang nang itil, tagidyo ta nagkaon, kaya pag di nang layo ah. Hindi mo na yung panghatag, mauro din na yun. Dami na mga natulon.
<laughs> Murag gapas.
Murag gapas.
Palitan ng piyaya.
Ako ikauban niya San Pedro. Grupo na ko. Akong ina niya ako Manila, Santa Rosa.
Ah,
Tuwang po siya sa Vigan.
Vlog.
Oo. Ingin ako niya papito nung tako. Saya nga, wa ko di ako sa Vigan. Naabtang ko ng Bagyo ko. Naabtang kay ko Bagyo dire. Laguna. Tingo. Sayop ka no eh. Ba't ka tumawid? Ayan, kamot na yung ano.
Pero man Steven.
Yan ang kapangit dito sa atin. Kahit nakago, tumatawid yung tao. Sa ibang bansa, iba eh. Kahit walang sasakyan yan, pagka naka-stop yan, may tao, stop talaga yan, hindi yan tatawid. Pero dito, wala eh. Kahit may kung saan yung mataas ang grado, yun pa ang siraulo eh. Sila nagtuturo ng kasamaan. Wala sa ayos nga dito sa atin. Buti pa yung walang pinag-aralan eh. May respeto pa eh. Ito yung Robinson. Yan, pasok muna kami dito dahil ano, <laughs> kakain.
Kain.
<laughs> Ano, may dadaanan lang po kami dito bago kami tumuloy doon sa pier.
Meron ng galon.
Ha?
Ito so. Parking zone.
Oh, may bayad na.
Puno. Tapos. Meron, maganda eh. Kano yan?
100. Bayaran na? Taas kayo na yung mga makuha na to.
Andito na kami sa lugar ng Mamplasan.
What's up?
Papunta na kami sa expressway. <laughs>
Expressway going to Manila.
Grabe. Daghan pa man wa ma-develop oh.
Ha?
Diri dapita daghan pa wa ma-develop.
Oh, basketballan re, arena, arena.
Ha? Dire?
Tikas oh.
Ano ba?
Biñan men na na. Oh, PBA siguro.
Dati mga guys, dito kami, narating namin to, lakad lang. Noong kami nagbubuti pa sa lugar na to.
<laughs>
<laughs> Oo, noon nagbubuti pa kami. Itong lugar na to, baliwala sa amin to.
Wala ka na. Tubuhan pa ng araw to.
Oo. Ang dami pang tubo rito, pero ngayon, tinan mo, oh, unti-unti nang nadidevelop.
Wala nang tubo.
Oo.
Hiyom na lang.
Oo. Lugar ng Pilipinas, Intsik ang may-ari. <laughs> Karamihan ng bumili ng lupa dito, mga Chinese eh. Tagaytay, Calamba, o Manila.
ETC lagi oh.
Ha?
ETC.
ATC
Yan oh. Kahit saan nga pumasok yan oh. Tanong tayo dyan. Hindi magbubukas yan pag hindi ano eh.
ng bayan?
Oo.
Kasi talaga card. Di ba?
Ito nila no pinasukan mo.
Yan ang RFID oh.
Ha? No valid ETC device, no entry.
Palo siguro. Bintana tabi.
Ha?
Bintana tabi. Kaya di mo itong pagawas na eh.
Kuan.
Ha?
Pasok pa bintana.
Ano?
Bintana nila.
Instalasyon nila.
Ha?
Siguro 200 ni.
Hmm?
200 feet. Ano kaya?
Ito mamimili na yun. Saan siya?